Good evening mga Kaili. Dito na naman tayo, Kaili. Napakasimple lang ang ating episode. Ah, nakabili tayo ng lechon manok, Kaili. Pero lulutuin natin ulit kawawang manok, Kaili. Luto na, lulutuin pa natin ulit. Napakasimple lang ang ating episode. Dahil sa masamang panahon, kailangan natin lalagay ng twist at humigop ng sabaw. Kaya napakasimple lang ang ating episode for today. Gagawa lang tayo ng tinulang lechon manok. Anong episode natin ngayon?
Tinolang lechon manok.
Yun mga Kaili, tara. Papakita ko sa inyo yung sangkap natin, Kaili. Let's go! Kaili, papakita ko yung sangkap natin. Ito yung tinu ano natin, Kaili, oh. Lechon manok, kawawang manok, Kaili. Luto na, pero lutuin pa natin ulit. Yan. Ito yung sangkap niya, Kaili. Meron tayong papaya, lemongrass. Meron tayong sibuyas dahon, Kaili. Dahon ng sili. At meron tayong malunggay. Siyempre, meron tayong sibuyas. Wala, nakalimutan natin, Kaili, yung luya. Kaya lalagyan na natin ng bawang, pamintang durog. Meron tayong isang buong manok, Kaili. Kalamansi, siling pula at siling green, Kaili. Siyempre, patis. Napakasimple lang dahil tinola yung gagawin natin, Kaili. Pero unahin muna natin itong papaya, Kaili. Igigisa natin bago yung manok dahil luto na yan. Yung papaya na yan. Para panoorin nyo na lang, Kaili, kung paano ko siya gagawin. Kaya napakasimple lang ang ating episode. Shout out muna tayo mga Kaili. Shout out Q M D Department, G Poyoy and Hero. Shout, shout out sa inyo dyan mga idol at maraming maraming salamat sa walang sawang sumuporta at sumubaybay sa aking mga video. Bungo T V, shout out sa iyo idol. Edwin T V Channel, shout out sa iyo idol. Spark Fishing from Zambales, shout out sa iyo idol. Coffee Boys, napakasimple lang ang ating episode. Uh, E C X ng Cameroon, shout out sa iyo mga idol. And Sonora Boys, Team Building ng Cameroon, shout out. Alabang Boys and Istolano Group, shout out sa inyo dyan. And Uwak Riders, shout out sa iyo. Mga Uwak Riders, shout out sa inyo dyan mga idol. Tara Coffee Boys, umpisa na ta natin magluto. Napakasimpleng episode lang mga Kaili, lutong bahay para kay Kaili Style. Tara, let's go! Yan Kaili, yung anak ko Kaili, abalang-abala na naman sa kanyang gawain sa paghiwa ng sibuyas, Kaili. Kaya Nakalimutan natin yung Kaili yung luya, kagagamit na lang tayo ng bawang ang ating para ano, kasi luto na rin itong manok natin Kaili, wala na siyang langsa. Kaya bawang na lang yung gagamitin natin Kaili, paparaan lang para makuha natin yung lasa ng tinulang lechon manok. Yan, update ko lang ulit Kaili. Tulungan ko yung anak ko, maghihimay lang ako ng malunggay at dahon ng sili. Yan Kaili, tutulungan ko yung anak ko. Maghimay tayo Kaili ng malunggay. Para ma... Kasi marami-rami yung anak ko Kaili, baka mahirapan yung anak ko. Kasi babalatan niya pa yung papaya. Kaya tutulungan natin. Napakasimple lang Kaili. Panoorin nyo Kaili kung paano ko siya gagawin ang ating lechon tinulang manok. Hindi natin siya ginawa nating ano Kaili, lechon paksiw dahil mas marami nang gumagawa niyan. Para yung sa ating Kaili, sariling version natin. At masarap din humigop ng sabaw Kaili sa panahon ngayon. Taglamig na. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya.
Sige na pa.
Yung Kaili, tapos lang natin magbalat ng papaya. Nagpainit na kami ng mantika, mag-umpisa na tayo, tara. Unahin lang natin Kaili yung bawang. Gigisa muna natin siya. Sarap ng papaya natin Kaili, oh. Hinog na. Yan, oh. Hinog na yung papaya natin habang nagbabalat yung anak ko. Tumitira din. Maliba lang Kaili, kaya sarap. Lagay na natin yung sibuyas natin Kaili. Isama na rin natin yung lemongrass para mas mabango. Unahin lang natin Kaili yung papaya. Mamaya ilalagay natin yung manok. Dahil yung manok natin luto na, lulutuin sa kawang mga manok. Kaili, papaya muna unahin natin Kaili. Simpleng ano Kaili ang ating recipe. Yan. Lagyan natin yan Kaili ng paminta.
Lagyan natin ng pamintang wasak o durog. Yan Kaili. Yan, mas masarap Kaili pag maraming paminta. Mikos lang natin yan. Pag medyo okay na yung papaya natin Kaili, tsaka natin ilagay yung manok. Kasi yung manok natin Kaili, baka sa sobrahan madurog. Kaya ito yung gagawin natin Kaili sa kanya. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Yan Kaili, chichik na natin. Wow! Ang bango na Kaili. Papaya pa lang, wala pang manok. Ang bango na dahil sa lemongrass. Lagay na natin Kaili yung manok natin. Yan. Lagay na natin yung Kaili. Ang ating lechon manok. Wow, wow, wow. Panalo naman tayo Kaili nito. Gigisahin lang natin yan konti Kaili. Para kakaiba naman yung ano natin Kaili. Ang bango. Lagay na natin yan Kaili ng patis. Dalawang sandok lang Kaili. Para magkalasa na yan siya, pati yung papaya. Yan. Haluin lang natin yung Kaili para mamaya pwede na siya lagyan ng tubig. Mamaya na natin lagyan o tanggalin Kaili yung tanglad natin Kaili o lemongrass. Pag maglalagay natin ng sabaw. Yan, takpan mo natin yung Kaili. Update ko lang ulit mamaya. Yung Kaili, check natin. Wow! Ang bango na Kaili. Tinola na talaga Kaili. Wow! Yan Kaili, pwede na siya. Nag-absorb na yung patis natin, no? Pwede na natin siyang lagyan ng tubig. Lagyan natin ng tubig Kaili. Simple lang ang ating episode. Tinulang lechon manok. Yan, saktong-sakto lang Kaili. Yan. Mamaya na natin lagyan ng ibang sangkap Kaili. Pakuluan muna natin siya. Tapos mamaya tatanggalin na rin natin yung lemongrass natin. Kasi tapos na yung kontrata niya. Yan. Lagay na pala natin Kaili yung ano natin. Yung isang buong manok. Chicken cubes. Yan.
Mamaya na natin yan timplahan Kaili pag kumulo. Para ilagay na natin yung mga ano natin. Takpan mo natin yung Kaili. Update ko lang ulit mamaya. Check natin Kaili. Wow! Kumukulo na! Tikman natin Kaili. Wow! Panalo Kaili. Lagay na natin yung siling green. Yan. Lagyan na natin Kaili ng Ajinomoto. Pampaganda ng boses, konti lang. Yan. Pampapogi pa. Lagay na rin natin Kaili yung malunggay. At saka yung dahon sili Kaili, pagsama na natin. Sarap humigop Kaili ng sabaw. Ang bango Kaili. Mikos lang natin yan. Kunting kulo na lang yan Kaili. Okay na yung ating tinulang lechon manok. Lagyan na natin Kaili yung sibuyas dahon para mas mabango ang ating tinula. Kaili. Check na natin Kaili para mamaya titikman ng hurado natin kung okay na ba yung ginawa nating tinulang lechon manok. Wow! Panalo Kaili. Update ko lang ulit mamaya Kaili para pagtikman ng hurado natin. Yan Kaili, titikman ng hurado natin kung okay na ba yung ginawa natin tinulang lechon manok.
Ayun Kelly, okay na.
Yan Kaili, wow, napakasimple lang Kaili. Ang ating tinulang lechon manok. Oo, magkain lang kami ng kanin Kaili para habhaba na. Yan na Kaili, wow, ang ating tinulang lechon manok. Oo. Yan Kaili, napakasimple lang. Sana ko Kaili, may gulay pa oh. Rice natin Kaili, sausawan natin Kaili. Yan, bago tayo kumain. Tara Kaili, lahat hindi pa kumain dyan, sumabay na. Para sabay-sabay tayo mabubusog. Oh, sarap humigop ng sabaw.
Nice. Yung Kaili, katatapos lang natin magluto ng simpleng episode Kaili. Gumawa lang tayo ng tinolang lechon manok. Bago tayo kumain, pasalamatan muna natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat kay mga subscribers. Maraming salamat Lord at lalo na yung mga silent viewers, subscribers. Lagi mo silang gabayan Lord at nagbigay sa amin dito ng food at maraming salamat and God bless our Amen!
Amen.
Ano pang hinihintay nyo?
Hintayin nyo.
Tara! Habhaba na!
Haba-haba na.
Napakasimple lang ang ating episode. Ooh. Wow! Panalo Kaili. Wow! Ayos! Sabaw pa lang Kaili. Nagkaroon siya ng ninamnam dahil dito sa papaya natin na hinog. Yung kay Kaili.
Punta saan tayo?
<laughs> Mm. Panalo Kaili. Ayos. Mm. Mm. Wow. Wow.
Suwabe Kaili, sabaw pa lang. Ah, wow. Panalo. Ayos. Yan is. Mm.
Hmm.
Sarap. Agad Kaili.
Total, kain tayo.
Ah, ah, wow. Panalo Kaili. Gulay. Mga gulay mo ko. Kaili. Ayos. Hmm. Ah, wow. Suwabe Kaili. Hmm. Hmm. Oh. Mm. Hmm. Panalo Kaili. Try nyo rin ito Kaili. Simple lang pero sarap din.
Ah.
Mm. Ah, wow. Kay ibang ano siya Kaili, kay ibang lasa. May tamis at bango dun sa lechon manok. Serve na Kaili si Boy Mukbang. Bilis tumira Kaili.
Ayos. Wow. Ah. Ah. Ayos. Ligpit muna namin ito, Kaili, bago kami papaalam sa inyo. Yung Kaili, solve na naman tayo sa simpleng hapunan. Huwag kalimutan lagi mag-like, share,
Subscribe.
subscribe para updated kayo lagi sa mga ginagawa. Maraming maraming salamat. Bye-bye!